Bakit wala ako sa Wowowin? Buntis po ako. Charing! Nalasing kasi ako. Tinira ko ng aso. Charing. Kahit wala naman sa Wowowin, support niyo naman po yung Wowowin. Wala naman po akong... Uh,
Tingin ka dito.
sorry, sobrang busy at uh, na-depress ng very, very light. Ay, after isang linggong iyak, finally, try to move on.
Para ano. Ito.
I miss you, te.
I-ano kita.
Sobrang ano po, double mar- murder ako ngayon. Depressed, hiwalay sa jowa, lahat na lang. <laughs> I don't know, di ko na alam kung saan ako pupunta. Bahala na si Batman. Okay, babalik po ako uli. Time to work. Thank you po so much. I love you. Salamat sa mga suporta lahat, sa dasal at sa... Thank you, thank you. Wala akong masabi. Halos mabasahin ko lahat ng mga comments. Sobrang nakaka-flattered. Thank you, thank you po. Salamat!